Pag tubo po yung ating negosyo, kalamay po ang labanan dito. Pag mababa po yung asukal ng ating tubo, mababa po yung ating income. Amo lang na siya, mga abyan, mga bossing nakon ra sa Negros Occidental. Pasensya na gid kaayo kamo, mga bossing. Medyo seryoso po muna tayo ngayon. May mga nagreklamo din po kasi sa akin, especially doon banda sa Negros Occidental. Nag-upload po ako ng video, topic ko po doon ay pag-harvest ng tubo. May mga nakita po kasi ako sa social media na nagrereklamo sila sa kanilang mga LKG dahil masyado daw mababa. Pag tubo po yung ating negosyo, kalamay po ang labanan dito. Pag mababa po yung asukal ng ating tubo, mababa po yung ating income. O ngayon po, mga bossing, yung topic ko po noon, kasi LKG po ang pinaglalabanan dito, mataas ang LKG ng iyong tubo, marami ang sako ng kalamay. Marami ang sako ng kalamay, times sa presyo, marami kang pera. Pero ang nangyari kasi doon, mga bossing, nag-share lang ako sa aking sariling kaalaman, in my own opinion. Dito kasi sa amin, sa Negros Oriental, kakatapos lang ng mga malalakas na bagyo at hangin. Natumba po yung mga tubo. At dito sa amin ngayon, wala pang ni bisan isang nagtapas ng tubo. Kasi yun nga, natatakot din po kami na isa rin po sa sanhi na mababa yung aming LKG dahil ito, tingnan nyo po, oh. Ito, may tubig pa. Oh. Yung asukal nga, pag inilagay natin sa baso at haluan natin ng tubig, tatabang yun. Nandoon na yun. Pag yung stem ng tubo, nakakasipsip pa siya ng maraming tubig doon sa ilalim ng lupa, affected po yung ating LKG doon, mga bossing. Malaki ang diferensya. Mag-harvest ka ngayong tag-ulan kumpara sa tag-init, January, February, March, April, May. May mga similarity lang din yan. Depende po sa edad ng tubo. Pero kung ako yung sisihin ng mga yun, mga Ilonggo gid nga gin-away ko nila kay gintunto ko kuno sila nga gipasangilan ko kuno ang panahon, ang ulan. Ti akon man niya kaugalingon, mga explanation, wa man ko iya namugos sa inyo. May ara pa po to nagsiling sa akon nga ako no nga hindi itong mga department dito, hindi ko lang pag-i-mention kay ako ri playing safe na ko ri sa akon nga account kay akon man ni ginakuhaan akon pangabuhian. Hindi man pwede nga akon i-sacrifice. No, nag-share, sharing lang man ni diri akon, wala ta sa may i-blame para nga madaot siya, masira siya. Wala po ta sa may kinikilingan, wala ta sa may ginaprotektahan, kag wala ta sa may ginasuportahan, kundi ang akon diri, ga-stand lang gid ko sang akon kaugalingon nga opinyon. Amo man gani nga damo-damo akon nga followers na diri kay as a content creator, vlogger ko, farmer, may ara ko kaugalingon nga mga idea nga akon gid mismo nga hindi naton makit-an sa iban. Karon kay nag-share ko sa akon kaugalingon nga idea, damo kay naugot. Ko waay ko ya labot kung ano ang gakalatabo dra. Kay isa ko ya ka small planters nga nagapangamuyo man nga magtaas ang presyo sang kalamay kay siyempre isa ka tuig naton nga hinulat sining tubo. Tapos mapalpak ka pa. No, ano na lang aton ibalik sa pag-abono, pagpalimpyo, pagpaarado, kag kung ano-ano pa nga aton mga galastuhan sini nga negosyo. Gasto kay ni nga negosyo, pero kung sila nga awayon nyo ko, kay gintunto ta kamo, gin-uwat ta kamo, hindi na ya amo. Wala nyo lang naintindihan ang akon nga content. Nag-share lang man ko iya. Kag wala man ko iya namilit sa inyo nga amo gina, amo gid to.
Oh, nakasiling na nuon ko nga basi kung ginlagas na lang ni sila sa ilang mga utang, tapos ginpatapas nila ila tubo sang alang-alang para makabayad sila. Ako ya, siyempre, wala gid ta may mahimo kung magtag-isa lang gid kalibo ang sako sang kalamay. Whether you like it or not, pag-abot sang harvestan sang tubo, harveston mo gid imo tubo kag ipagaling to agud makwartahan mo. Karon 2,000 plus ang sako. So malipay na lang kita sina. Bisan mag-ano sang putakti ra, bisan mag-ano-ano ta sang tuwad-tuwad ra, kung amo lang gid na ang presyo, wala ta may mahimo sina. Accept the fact, no, na lang gid para nga hindi pod bug-at sa aton kalooban. Pero kung may nagsiling pa to isa nga be responsible sa imong mga content, hindi ka mag-content sa mga pinataka lang. Wala ko ya gapinataka ya, kay may ara man ko ya katubhan pod ya nga kaugalingon ya nga akon gid ya gin-atiman halin sa pagkagagmay hangtod sa pag-harvest. Kag siyempre naka-experience man ko ya sang tag-as kag lugbo nga LKG. Amo gani na nga ako, perti gid ko ya kapobre, basi dato guro nga tawo ni nag-criticize sa akon, nagsiling siya nga sa sunod hindi ka magpasagad sang content sang amo ni amo na, ha. Baw, ti kundi hindi man na iya pwede nga but-an mo ko ya sang akon nga content kay akon man niya kaugalingon niya nga explanation. Kag waay ko ya sa may gina-blame nga tawo, waay ko ya gapanudlo kay tal pulano, tal pulana. Ikaw ang dahilan, ikaw ang hinungdan nga nagnugbo ning LKG. Ang akon ya is natural calamity siya nga natural gid na iya nga hindi naton mapigilan niya kung mag-abot sa aton diri sa kalibutan. Hindi ka maugot sa akon, sir. Oh, hindi ka mag-amo sina, sir. Kay ako riya as a content creator, as a vlogger, mahimo ko ya sa mga content base ya sa akon kaugalingon nga explanation. Pero kung imo ko ya awayon kag pugngan mo ko ya sa akon hilimuon nga mga content, waay ka ya karapatan sina, ha? Hunahunaa na, content creator ko, dako-dako na diri ang akon nga nahimo sa social media kag nakabulig naman ni sa akon nga pangabuhi. Waay man ko ya sa may gipasakitan ra nga tawo, waay man ko ya gapinasagad false information dira ya. Base man na sa akon kunting kaalaman niya kag pwede man po na naton niya nga mahimo naton nga reason. You know why? Masiling man sila nga amo gid gali nga medyo mababa ang LKG mo karon to kay gaulan pa abi mo, basa pa gid ang duta. Sakit lang gid sila mga istorya gid. Kung tan-aw nila sa akon daw gago na gid ko ya. Playing safe man gani ko. Dapat ipa-mention kuno nila, ipa-mention nila sa akon ang mga manipulation. Way ko sina ya labot ya kay way ko ya kabalo na kung ano, kung pila na na presyo pag oras tapson ko ng tubo ko, karga ko na sa truck, dal-on to sa sentral para makakwarta ko. Kag kung may bilin ko kung wala, amo lang na akon pasalamatan sa Ginoo. Ang akon rin, nag-share lang ko sa akon kaugalingon nga kaalaman, makashare to dito sa mga labi na mga starting pa lang nga magnegosyo sang tubo. Dapat mabal-an po na nila para hindi sila mabigla kay basi siguro ila na ginahuna-huna nga dako kwarta ang tubo, nga hindi man pud lalim ang gasto. Ha? Amo na, damo ko na followers sa Bacolod, pero ara da karon sa isa gid ka kuan, no. Kaya gin-share sang akon admin ra sa group nga grabe gid nila nga pamutakti sa akon, grabe gid nila kaugot-ugot sa akon. Basta ako ya, hindi ko ya magpatapas ya nga amo pa niya panahon, no. Straight, straight ri, isa na gid ka bulan ulan ri, wala na gid pundo-pundo. Kung mapatapas ko sini karon, abi ninyo, tandai akon istorya. Bagyo, kusog nga hangin, natural calamities na siya nga hindi gid na naton mapugngan, labi na gid sini nga mga binulan. Pero, ari o, once gani nga magpatapas ta karon, tapos mapending 1 week ang aton nga tubo da sa tarapsan nga wala na siya ga-connect sa iya nga puno, kag magpermanente ang ulan, possible na siya nga malihok na na siya kay matubo, kag manggamot na na ang iya nga node or ang iya nga buko. Ti mabata na na siya balik sina. Posible nga ang iya kalamay sina maamat-amat kadula kag mapulihan na siya sang tubig. Kung nagpatapas ka karon, tapos wala nakuha sang truck, kay hindi makasulod ang truck kay, oh, maano ang truck sini?
Maano ang truck sina kay perti na kadanlog, bisan kobra pa kung malubong na, kag magsayad na iya didto nga ihi, hindi na na iya, wala na na iya sa may mahimo, no? So, isa po na siya sa mga factor nga kung ma-delay pod pagkuha ang aton tubo karon nga tingulan, manubo na siya. Kag kung pananglitan makuha nga late na, kag may mga gamot-gamot na, kag nagbangon na ang punta, nagbata na na siya balik siya. Kung pugaon na ka muliniw to, sigurado gid ko iya nga nubo gid na iya LKG. Kay masiling may ara pa to nag-isa, hindi ko pag-uwata, hindi ko pagtuntuha. Tubig kag ang kalamay iya, separate na iya. Tudluan ta ka kay ara ko pagpuga. Istoryahan ta ka sang tuod, ara ko ya pagpuga, hindi kalamay ang ginatestingan sa iya. Tubig, ato tong kalamay mo kag ang tubig, ang juice sang tubo amo ang ginatestingan, hindi kay ang kalamay nga uga. Amo na iya to. Ginatestingan na atong tubig to sa may laboratory, didto na mabal-an naton LKG, puga na, liquid na, hindi na kalamay. Masiling ka nga ang kalamay separate. Kung kalamay separate sa tubig, yes, separate na, pero ang ginakuhaan sina sang LKG, didto na sa juice. Ang imo ya kalamay, separate na na iya. Kung pila man to kasako ang kalamay mo didto ya nga nahimo, ang imo ya nga juice dra iya, na-analyze na na dra, nabal-an na na kung pila ang imo nga LKG. Kung may mga manipulation, waay na ko sa labot ya, kay diri lang ko ya sa akon farm ya ga-vlog, waay ko ya labot sa kung ano pa na dra nga mga mikos-mikos, kuskos, balungos. Ang akon ya, nag-share lang ko sa akon kaugalingon nga kaalaman. Ano nga daw ako ya ang ginhulugan niya sang bendisyon to nga. Amo gani ang problema mo. Pero ga-accept gid ko sang criticism as a farmer vlogger. Ang akon ginaalamahan didto, mga bossing, kay gin-away ba daw may personalan didto nga mga nahalo sa ilang mga mensahe sa akon. Ang akon point is pareha lang man ta nga planters. Pareha lang man ta nga gahuna-huna gid ta sang taas nga presyo sang kalamay para makabawi man ta kag may gamay man ta nga maitago. Siyempre, pareha lang pud ta nga nangabuhi, kag pareha lang ta nga nangabudlay. Pero unang-una, ngaa nga mangita ta sang taas nga presyo sang kalamay, unang-una ha, ari o, ang bugas ta waay nagtaas ang presyo. Ang krudo, remain. Ang sako sang abono, remain. Sang una, nagmahal ang krudo, nagmahal ang bugas, nagmahal ang abono, grabe gid kamahal, perti man kamahal-mahal sang sinako sang kalamay. Ti karon kay neutral ang mga presyo, neutral pod ang presyo sang aton nga kalamay. Kuya, way na ko ya naghala ya ka bug-at gid sa akon ya nga tagipusuon na iya nga halahon gid nakon ka pressure akon kaugalingon. Ako na lang na ginapasalamatan sa Ginoo yang tanan nga grasya nga maabot sa akon. Kay amo lang man ang mahimo ta. Bisan mag-ano ta ya katuwad-tuwad ra iya, kung amo lang gid na, amo lang gid na, amo lang naton pasalamatan. Daw hindi lang pud maayo nga daw gin-personal ko ba, no? Oh, amo lang ko sa kapigado nga klase tawo. Pareha lang ta. Pareha lang ta. Pareha lang gid ta sang tumong. Pareha lang ta sang tuyo. Amo lang na siya, mga abyan, mga bossing nakon ra sa Negros Occidental. Pasensya na gid kaayo kamo, pero ako lang gin-defend pod ang akon nga kaugalingon kay siyempre, kung silence lang ko, silence means yes, no? So, damo gid nga salamat sa inyo tanan.